Piso lang yan. Ayan ang mahal talaga, yung mga fresh na isda. Gantong pahaba or gantong sobrang lalaki. Kamuting kahoy. So, pag beef ang pinag-usapan, mahal talaga. Lalo na yung mga ganito, ilang piraso lang, thirty-four bucks na. Hati-hatiin na lang natin yan sa bahay. Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at Angelo, at nandito kami sa Superstore.
At Angelo, Real Canadian Superstore.
<laughs> At kami ay mag-grocery.
Finally!
Finally. <laughs> Ito yung first day na ni Papa niya sa Canada ulit. At mag-grocery kami ng stock sa bahay kasi wala nang stock na nak. So tara, samahan niyo kami. Grocery tayo. Yung mga grapes dito, oh. Per pound. So namiss ni Angelo yung saging. So kuha kami ng saging na nak. Kuha ka nak, ikaw kumuha ng saging. Pili ka. Ayos. Oh. Wala nang pili-pili. Dampot na lang na nak. <laughs>
Ito ba yung ano, nakikita ko sa internet? Yung bibigyan niyo ako one minute?
Ah. <laughs> One minute. Gusto mo ba talaga Jollibee o ayun na lang chicken na yun, ten dollars lang.
Gusto ko yung Jollibee.
Jollibee. Sure ka? Oo. So magja-Jollibee daw kami mga kaberks. Ayaw niya yung rotisserie chicken.
Kasi may, may rotisserie dun sa tapat natin eh.
Ah. Pag kumuha kami ng mga gulay, konti-konti lang para hindi masira. Kasi pag marami, masisira. Tapos magkano to na?
Dollar forty-seven.
one dollar forty-seven per pound na. Bok choy. Ang bok choy ay two dollars eighty-eight cents. Tapos kuha rin tayo ng talong. Anong gusto mong talong? Lapit na. Anong gusto mong talong? Ito, bilog, gantong pahaba, or gantong sobrang lalaki?
Mm.
Jumbo. Ito lang tayo, maliliit lang.
Jumbo talong.
Okay na yung dalawa para sa amin mag-ama. Kasi pare-pareho lang, oh. two ninety-nine. Ay, hindi, two forty-nine pala to, no?
Mm-hmm.
Tapos, uh, ay, kamuting kahoy mga kaberks, oh. Kamuting kahoy. Anong gusto mo ampalaya? Ito o ito? Parang ito yung mapait na ampalaya, no mga kaberks? Kaysa dito. Pero ito gusto ko eh. Okay na yung apat.
Kuha tayo ng onion. Wala silang onion na mura. Dito meron silang, usually meron silang murang onion dito sa dulo. Check mo kung magkano yung onion. two dollars ninety-nine cents ang isang bag. Kinukuha ko yung maliliit. Kasi pag maliliit, marami. <laughs> Tapos mga kaberks, gusto ko dito sa superstore, meron silang tinapay na tigpipiso. Piso lang yan. Gusto mo naka-slice na? O gusto mo may, ano tawag dito na?
Sesame seeds.
Sesame seed. Kung gusto mong bumili ng tilapia, five dollars, dalawang piraso. Ayan. Ito naman seven dollars. So depende sa laki, no? Marami sila ditong iba't ibang klase ng isda. Pero syempre, kunin nyo lang gusto nyo. Ito crab legs, oh. thirty dollars. Ganito kakonti. Wow. Pero kung kukuha ka ng fresh, mahal. Yan ang mahal talaga. Yung mga fresh na isda. Pero actually, hindi naman fresh yan eh. Ano lang yan eh. Dinifrost lang ng mga isda. Tingnan mo kung magkano yung ganito kakonti na octopus. twenty-one dollars. Wow. Ito na pusit. Ito dati yung niluluto kong pusit eh. twelve dollars na ngayon. Dati ten dollars lang to. Nagpunta lang ako ng Pilipinas. Nagmahal na. <laughs> Ito, masarap din to piniprito eh. Mackerel, eight dollars. Nako. Nilalayo na ni Angelo. Mukhang ayaw niya ng isda. <laughs> Siyempre, mahal ang mga steak. Yung ganitong klase ng steak, fifty dollars. Pag ganito naman, outside round, thirty-nine, thirty dollars naman ang ganito. So, pag beef ang pinag-usapan, mahal talaga. Lalo na yung mga ganito, oh, ilang piraso lang, thirty-four bucks na. Mahal. Kaya, ang options namin usually is pork. Pork ang binibili namin. Medyo mura kaysa beef.
Pork loin, no? Two dollars a pound.
Ano yan?
Two dollars.
Alin?
Pork loin.
Pork loin? Oo nga. Oo nga. Ito na lang kunin natin. Isang buong ganito nakalaki. Depende sa bigat. twenty-three dollars. Ito nga, twenty dollars. Ito na lang. twenty dollars. twenty. Hati-hatiin na lang natin yan sa bahay.
Tignan natin kung may expiration ba or something.
Wala yan. Ipo-frozen. Etong, nako.
Until November.
Nako.
Until November siya.
sixteen dollars.
November pa. Two weeks.
So, bumili na tayo ng dalawa. Hahati-hatiin natin yan sa bahay. Tapos, ipoportion natin para marami na tayo stock. Di ba, nak?
Pwedeng pang prito, pwedeng panggisa, pwede pang adobo, afritada, menu, lahat ng oil.
Panggisa, adobo, menudo, apritada, mechado, lahat. O, lagay mo lang dyan. Pwede na yan. Pwede na sa amin mag-ama yan. Chicken. Ang chicken naman nila, whole chicken is eighteen dollars. So, medyo mahal yung chicken, no? Pero minsan nagsisale din sila ng chicken, no, nak? Tulad nito, eleven dollars pero thirty percent off pa. So, kunin ko na to, syempre. Eto, meron ng bagong, ano, Century Tuna. three for six. two dollars each. Pero parang in oil, in brine, in flakes, in oil, eh.
Puro oil.
Walang mga ano yung menudo-menudo, no? Mas mura yung Century Tuna sana. Ay, Argentina pala, oh. Ay, Pure Foods meron. Oo, meron palang Pure Foods dito. Ito pala yung gusto nung pamangking ko, oh. Pure Foods, corned beef. seven dollars. Argentina. Okay na yung sa amin. Mas gusto ko yun eh. Mas masarap yun. Meron palang ganitong ano, tamari, tamarina. Tamarind sauce. Tamarind sauce? Ginger paste. Ginger paste. Ginger paste, three dollars. Tatagal kaya to? Parang gusto ko to. Meron pa ba tayong pang sinigang sa sampalok, nak?
Wala na.
Ha? Wala. Hmm, tatlo. Mang Tomas, U F C, soy sauce. Meron pa dun, no? Marami pa stock. Di ka naman nagluluto ng pang ganun, no?
Prito lang ang kaya ko.
<laughs> Noodles, anak. Ano yung naubos mo na noodles doon sa bahay, oh?
Tatlong pack ng Pansit Canton.
Ano? Pansit canton? Hmm.
Actually, ito.
Ito, ito na ko, two for, two pack for six dollars lang. O yan, kuha kang dalawang ganyan.
Flavor.
Hmm, ano pa? Yung may sabaw. Gusto ko yung may sabaw. Chicken na may sabaw. Yan, mahilig ako dyan eh.
Ano?
O sige, kuha ka ng six. Five dollars lang yung ano. Sure ka? Ayan ng five dollars. Eh ito.
Na, ah, buo yan, five forty-seven.
Sigurado ka? Five dollars ang isa? Isang ganto kalaki?
Oh, right, ano, Rice Krispies lang.
Rice Krispies lang. Sabi ko na eh. Madadaya na naman tayo eh.
Ano ba
O sige, try mo. Try mo yung isa na yan. Kuha ka isa.
Isa pero malaki.
Hmm. Magre-restock ulit tayo ng pagkain sa bahay. Siyempre, pag emergency o kailangan na madali ang luto, kailangan meron tayong ready na pagkain sa bahay. Kaya medyo dinamihan na naman natin yung ating stocks, yung ating pinamili for today. Hindi kasya? Lagay mo na lang sa side. Lagay na lang natin mamaya sa ano.
one forty-one point nine six.
one forty-one. So, yun na mga kaberks. Tapos na kami mag-grocery ni Angelo. At magluluto sana kami ngayon kasi Friday ngayon. Magmumunggo at saka pritong isda. Pero ayaw niya. Gusto niya mag...
Jollibee.
Gusto niya mag-Jollibee. At sabi niya ay...
Ano?
Sagot mo.
Ay, may sinabi, may sinabi ba ako?
Nakalimut. Oo, sinabi mo yun. Hindi ko yun makakalimutan. Malibre man lang ako. <laughs>
Okay, okay. Fair point, fair point.
Eh, grocery naman ni Papa, kita mo naman. Oo. <laughs> Oo, ililibre tayo ni Angelo ng ano, ng Jollibee.
My turn. Jollibee.
So mga ka-Berks, uwi na kami. Nakabili na kami ng ayan, Jollibee.
Jollibee!
Gusto daw niya mag-Jollibee. So pagbigyan natin yung anak kong naglalabing kay papa niya. Pero siya nagbayad. <laughs>
Yay!
Siyempre, walang pera si Papa. <laughs> So, uwi na kami mga ka-Berks. Maraming salamat sa inyong panonood. At nag-explore lang tayo ngayon kung magkano yung mga presyo ng mga bilihin dito sa superstore. Di ba na?
Yes.
So, paano mga ka-Berks? Chris Kusinero.
At nagbabalik na Angelo,
Iyon ang inyong
kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at ka-Berks!
at ka-Berks! Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na.